Maganda, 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 maganda ako sa umaga. <laughs> Alam nyo ba, ngayon ay kapiyastahan ni sa Legazpi. <laughs> Ni Arcangel. Art, art, ah, tawag dun, basta hindi ko na alam <laughs> yun. Pero dito sa amin, alam nyo ba, may kapiyastahan din. Alam nyo kung ano? Eto lang naman, it's a Labada Day. Best of Labada Day. <laughs> Hindi nyo mapapansin, mga labahan ko yan, pinalaba ko sa kanila. <laughs> Kay rami-raming laban. <laughs> Anyways, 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 tayo ay tutungo na sa ating pakusina for today. Dahil, alam nyo na, na kapag tayo ay nasa kusina, tayo ay may pa science. At ang ating menu is, ang ating menu is, heto na ang ating pa-menu. Heto na ang ating pa-menu for today. Dahil ako ay nakahagilap na, <laughs> nakahagilap ng ating pa-menu. Heto na ang ating karneng baboy. Hahaluan ko siya ng, syempre hindi nawawala ang ating gulay. Gulay na kangkong. Gagawin ko siyang adobo sa karne at haluan ko siya ng gulay. Ngayon tayo ay mag-umpisa na sa ating paluto. Ayusin ko muna kayo dyan. Niluto ko na siya, ay in, in-slice ko na siya at pre-prepare ko na rin yung mga kailangan natin para hindi masyadong matagal sa camera.
Kuya!
Ito na ang ating kawali.
Boy! Boy!
Bakit na?
Balik ka!
Wag na nga magbukas-bukas dyan. Ito ang ating kawali. Ang gagawin ko is, aanuhin ko muna siya.
Kuya, tawag
Gigisahin ko muna siya para at papalambutin ko yung ating karne.
Tawag ka ni ate mo.
Adobong karneng baboy na may kangkong. Yun ang ating pa-menu for today. Lalagyan ko siya ng mantika. <laughs> Kunti lang ang ating mantika kasi magmamantika naman yan. May mataba kasi yan eh. Nakuha ko siya mataba. Wala na kasi doon iba. Naunahan na ako. Tanghali na rin kasi ako nagbili. Kaya parang mga tira-tira naman lang yan nakuha ko doon sa bilihan. Pero okay lang yan. Ilagyan ko naman siya ng mga dahon ng kangkong. At yung mga stem niya, ito.
Kangkong siya. Tinanggal ko lang yung mga dahon dahil bukas, gagawin ko siya ng kandingga. Alam niyo ba yung kandingga? Lalagyan ng ano, yung, ang tawag doon, yung baga ng baboy. Sarap yun. Kaya hindi ko siya itatapon. Gigisahin ko muna ang, ang sibuyas tsaka bawang. Kasi gusto ko ginigisa muna. Diba? Yung iba kasi pag nag-adobo ng, pag nag-aadobo, ano na siya, na-marinade na yung karne at saka isasali na lang sa kawali. Pwede naman yun. Mas masarap ngayon kasi na-marinade. Pero ako kasi, hindi ko na siya minarinade kasi gusto ko, gigisahin ko muna bago ko isalang. Bawang. Kayo, kamusta kayo dyan? Ano ba ang inyong mga pinagkakabisihan? Ha? <laughs> Nakita niyo ba yun? Mga kanasyonan, labada day for today! <laughs> Ako hindi, naglaba pa lang ako nung isang araw. Bukas ako maglalaba ng aming mga damit. <clears throat> Madilim ba? Parang hindi naman. Yun. Lalagay ko na ang karne. Alam nyo kung magkano to lahat? Nasa two hundred lang to. Kasi yung kangkong is twenty-six pesos. Itong karne is one thirty-five. Mm. Nagbili ako ng sili, bawang sibuyas, kaya two hundred lang siya. Diba? Tipid na tayo, diba? Nakatipid na tayo sa araw na ito. At isa pa dun, hanggang gabi na namin tong ulam. Pag ako kasi nagluluto talaga sa tanghali, ang ulam namin sa gabi, kasabay na yun kasi, syempre, tamang tipid-tipid tayo, mahal ang bilihin. Diba? At hindi naman <laughs> tayo mayaman para bumili sa isang araw, ilang beses ka bibili ng ulam. Kaya, hanggat maaari, tamang tipid lang muna tayo. Ganon din ba kayo dyan? <laughs> Ah, ganon din ba kayo dyan, mga kamarites? Ano, meron na ba sa inyo <laughs> mga nag, nagtuktok sa inyong mga pintuan dyan? <laughs> Alam na yan. <laughs> Kung, kung sa amin dito, pag nag-ingay ang aso, alam na yan, may tao sa labas. <laughs> Yun pala, yung parcel mo lang dumating. <laughs> Ay, nako.
Lalagyan ko na siya ng ano. Lalagyan ko siya ng toyo. Toyo, may toyo. Kunti lang muna kasi baka kung maalat. Hindi na ako maglalagay ng asin. Tama na muna to, tatlong kutsarang toyo. Kasi pag nilagay ko yung ta, ano, kangkong, mag-aano ang lasa niyan. Tawag doon, mag, aano din, dadagdag din ako mamaya ng toyo kasi yung kangkong natin, lalabnaw pa to pag nilagay yung kangkong.
Ya, ya, kameraman daw ako.
Toyo. Nakalimutan kong bumili ng laurel. Pero okay lang yan kahit walang laurel. Time, I can pass in time, watching trains go by. Lalagyan ko din siya ng paminta.
Ay, nakakakaon pa.
Paminta, paminta, paminta. Kunti lang. Napapansin niyo may papusod tayo. Binigay ito sa akin ng kapatid ko. Eh, ginamit ko na. <laughs> Ang init kaya ng panahon. Mainit pa dyan sa inyo. <laughs> Mainit ang panahon, kaya may papusod tayo ngayon. <laughs> Hindi niyo naman nakikita. Uy, oh, may mga kawing-kawing mga <laughs> Tamang-tama to pag nagsumba, di ba? Pag nagsumba, tamang-tama to, may mga pakawing-kawing, kawing-kawing, <laughs> di ba? Binigay ito ng ate ko. Ginamit ko na agad. Ah, syempre, hintayin ko lang na mag, ano tong, ano, karne. Maglambot. Saka ko ilalagay yung gulay. Lalagyan ko siya ng konting sabaw. Kasi baka kung matuyo siyan, wala, tutong ang abutan. <laughs> Tubig. Tapos, hintayin ko na muna maglambot. Yun. Lalagyan ko din siya ng sili. Pero, magsiseparate ako ng hindi manghang para sa mga bata. Kasi, baka manghang tong sili, oh. Malalaki siya. Magsiseparate ako.
I-slicein ko to mamaya para may anghang siya. Pagluto na, magsiseparate ako ng hindi maanghang, saka ko ilalagay itong sili. Kasi masarap sa adobo na may kangkong yung maanghang. Masarap yun. Natikman nyo na ba yun? I-try nyo, masarap. <laughs> Try nyo, masarap ang adobo na may anghang. Maliban sa nilagay kong paminta, maglalagay ako ng sili mamaya. Pero, yun na nga, magsiseparate muna ako ng <laughs> hindi maanghang na ano, gulay para sa mga bata. Ay, lalagyan ko na rin siya ng ano, bitchin. Ito yung bitchin natin <laughs> yung isang araw. Naalala nyo yun? Last na to ngayon. Oh, konti na lang siya, di ba? Last na to ngayon, ubusin ko na. Kasi, konti lang naman na to. Ubos na ang ating bitchin. Actually, nagbili naman ako ng bago para sabi ko kung kulang. Pero parang hindi ko na yung lalagyan ata. Hindi na. Kasi tama na yun. Sa sunod na naman to. Hmm. Kayo, ano ba ang mga nai-prepare nyong mga paulam for today? Sa mga pa-science nyo ngayon sa inyong mga kusina. <laughs> Yung video ko pala kahapon, yung pa-science natin kahapon na upo na may sardinas, naputol <laughs> yung ating video. Yung kabuuan nun, makikita nyo sa aking short video. Nandoon yung kabuuan ng aking video. <laughs> Kasi nga, wala, nagloko na naman ang aking cellphone. <laughs> Alam nyo na, pag, pag naputol ang aking video, alam nyo na. <laughs> Kaya yun, makikita nyo yung kabuuan ng ating pa-science kahapon. Yung upo na may sardinas, ginisa sa sardinas, nasa short video ko, hanapin nyo po doon. Mahanap nyo lang naman kasi nandun yun sa, sa, sa aking channel. Na, eh, ano ko na siya, na i-upload ko na siya kahapon. Hindi kasi ako nag-e-edit ng mga video ko, kaya hindi ko siya na, uh, ano, ko-continue. Ayoko kasi nag-e-edit, dapat natural lang <laughs> tayo. Diba? Kung ano talaga yung video natin, yun na yun. Wala nang edit-edit pa. <laughs> Kaya pag nakita nyo akong dragon sa mga anak ko, yun yun. <laughs> Ganon din kayo, alam ko yun, diba? Anyways, update ko kayo mamaya pag nailagay ko na ang ating kangkong. Lalagyan ko siya ng suka. Bago natin ilagay ang ating gulay na kangkong, lalagyan ko muna siya ng suka. Dalawang kutsarang suka.
Ayan. Suka, suka. At ilalagay ko na rin yung gulay kasi malambot naman siya. Malambot na yung karne. Ilalagay ko na yung gulay para malambot na nga talaga. Yung gulay natin, ay, hulog. Isang sarong bugkos na kangkong. Inubos ko lang talaga yung ano niya, yung dahon niya. Kasi alam nyo na, <laughs> tayo ay vegetarian. <laughs> Hindi, gusto ko lang talaga may gulay. Everyday merong gulay. Ganon din ba kayo mga kananay? Diba? Ako kasi, mas gusto ko yung everyday meron akong nakakain na gulay. Di ba na walang karne, basta may gulay, okay na yan. Gulay, isda. Yun ang gusto ko. Kung magkakarne din naman, may halong gulay. Kasi, syempre, pag walang gulay kasi, parang ang, ang hina <laughs> ng katawan ko. Pag ang ulam namin walang gulay. Syempre, gurangers na kita. Gurangers na kita. Paduma na kita sa pagkagura. <laughs> Alam ko, ganyan din kayo, mga kananay. Anong hanap nyo? Gulay din ba? <laughs> Tsaka mas mabuti na talagang may gulay, lalo na sa mga bata, para bata pa sila, nasanay na na mayroong gulay at kinakain nilang ulam. Diba? Healthy pa. Mas maganda na yun kaysa puro karne. Diba? Tsaka, sabi nga nila, pag gulay ang kinakain, malayo sa sakit ang mga bata. Dahil mas marami ang bitamina na nakukuha sa gulay, lalo na sa mga nagpapasuso na nanay, di ba? Kailangan nila yung mga ganitong kulay green, ma, ma ano, mga green na mga gulay sa mga nagpapasuso ang mga nanay, para marami ang kanilang gatas, di ba?
Oh yeah, oh yeah.
Yun na. Malapit na itong maluto.
Laki.
Hindi ko na siya lalagyan ng asukal kasi, di ba, alam nyo naman, <laughs> ang pampasarap ko talaga asukal. Hindi ko siya lalagyan ngayon.
Tama ako?
Po? Po.
Dito yan, ma.
Ah, ah. Tapos na magligo yung Junakids ko.
Car. Twenty car.
Ibibihis na.
Laki-laki.
Kita nyo ba dyan?
Laki ng problem.
Kita nyo dyan? Parami na ng parami ang ating mga viewers. Almost nasa one thousand four hundred K na tayo. Sana ganun <laughs> din ang aking mga subscribers. Tulungan nyo naman ako, oy. <laughs> Mag-subscribe naman kayo. Diretso na kayo mag-like. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, sa mga bago pa lang sa ating channel, subscribe naman kayo, mga Marikex, <laughs> mga Marites, mga kananay, mga kamillennial. Hindi naman ako totally gurangers diha. Kaya may pagka-millennial pa naman ako. <laughs> Mm. Tama ng kanyang ano, lasa. Hindi ko na siya lalagyan ng asukal. Kunti lang naman yung mantika niya. Hindi ko siya marami, hindi ko nilagyan ng marami. Kasi nagmantika pa yung taba. Nakita nyo ba dyan? Parang ang layo naman. Eto na, eto na ang ating adobo sa kangkong.
Maanan matahi.
Nagtanggal, tinang, alis na ako pala ng ano, nag-separate na ako ng ulam ng mga bata. Kasi manghang na yan. Nilagyan ko na siya ng sili.
Lagyan mo siya sili. Ay.
At ngayon, ito na yung ating, nakita nyo naman siguro dyan, ah.
No.
Diba? Ito na ang ating pa science for today. Kita niya? Sarap. Try nyo to. Adobong karneng baboy na may kangkong at na may sili.
Masarap!
Masarap to, mga kamarites. Try nyo.
Abo kung may nang sili pa man yung ulam.
<laughs> Meron po kayo andun, oh, wala, hindi manghang. Hanggang dito na lang muna ang ating pa-video for today. Dahil ako ay maglilinis pa ng aking C R. Ang daming gagawin ng inyong kananay.
Ibig sabihin ka nanay, mami na po ko.
<laughs> Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sa mga baguhan dyan, please pa-subscribe naman po at pat pindot na rin ang notification bell para updated po kayo sa aking pa-videos every day. At pa-like na rin po ng aking mga videos. Bye-bye mga kamarites, mga kananay.
Super like kayo ang lagi nanonood like kayo.
Bye! <laughs>
Ma super lagi nanonood like. Bye-bye!